Usec, nakarating na po ba kay Pangulong Marcos yung desisyon ng China to sanction former Senator Francis Tolentino po dahil sa kanyang naging stance over the West Philippine Sea issue?
Ito naman po talaga ay naibalita, pero yung katanungan na po na yan ay ibibigay po natin sa D F A kung ano po ang kanilang magiging tugon.
But uh, as a follow-up lang po, ma'am, no, given this move by the Chinese government, uh, parang nagbibigay rin po ba to? Does it send a chilling effect to Filipino officials who are very vocal when it comes to the South China Sea, West Philippine Sea issue? Kung pwede pala itong gawin ng China sa kanila?
Kung ano man po ang magi-, naging dahilan ng China sa pagban kay, uh, Senator Tolentino, uh, kanila po itong desisyon. Pero ang bawat Pilipino, ang tunay na Pilipino at ang mga Pilipino na pro-Philippines, hindi nila ito mapapatahimik at hindi nila ito mapagbabawalan na ipagtanggol kung ano man ang karapatan natin, ah, sa ating bansa at sa ating mga maritime rights. Ang sabi nga ng Pangulo, we will not yield even an inch of our territory to a foreign power.